Limang wanted person naman arestado sa isang araw na manhunt operation sa Bataan. Detalye ng balita mula kay Danny Kumilang, RH37. Danny, good morning.
Matagumpay na naaresto ng Bataan Police Provincial Office sa pamumuno ni Colonel Marte Salvadora, Provincial Director, ang limang individual na matagal nang pinaghanap ng batas sa isinagawang pinaigting na manhunt operation sa isang araw sa iba't ibang bayan ng Bataan kahapon, Agosto 27, 2025. Sa ulat na natanggap ni Colonel Salvadora, dalawang wanted person ang bumagsak sa kamay ng mga tracker team ng Pilar Municipal Police Station sa Barangay Alauli, Pilar matapos mahuli sa kasong paglabag sa Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Sa Barangay Nagwaling Pilar, isa pang suspect ang naaresto dahil din sa parehong kaso. Samantala, sa Barangay New San Jose Dinalupihan, isa pang kriminal ang nalambat ng Dinalupihan Municipal Police Station dahil na rin sa paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Hindi rin nakaligtas ang isa pang wanted person matapos maaresto ng Balanga City Police Station sa Capitol Compound, Barangay Tinejero, Balanga City dahil sa paglabag sa RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Danny Kumilang, RH37, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny.